Kaugnay niyan, makakapanayam natin si Attorney Raul Lambino, ang legal counsel ni Representative Gloria Macapagal Arroyo. Magandang umaga, Attorney Lambino.
Magandang umaga, Howie, at magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Okay, uh, idinadawit po ng dating Maguindanao election supervisor na si Lintang Bedol, si Representative Gloria Macapagal Arroyo sa umunoy naging dayaan sa eleksyon noong two thousand four at two thousand seven. Ano po ang masasabi ninyo tungkol dito?
It, ito ang uh, uh, ipahayag ni Lintang Bedol ng mga taong humahawak sa kanya ngayon. Uh, ito ang gusto ng Malacanang na uh, marinig uh, na sabihin ni Lintang Bedol sa taong bayan. At uh, ito ay ginagamit nila sa isang malawakang uh, media coverage sa patuloy po na pagdidiin sa dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ang sabi nga po namin ay ipakita naman po sa amin yung mga sinumpaang salaysay ni Mister Bedol kung ito ay natapos na nilang mapagkasunduan at nang sa ganun ay masagot namin ng tama at hindi yung mga general allegations na uh, wala naman pong direktang kaalaman si Mister Bedol at ito inaamin niya na ayon daw sa mga nag-utos ay si Pangulong Gloria raw ang siya ang uh, Uh, nag-utos na magkaroon ng dayaan ng two thousand seven. Ito maliwanag na espekulasyon, isang hearsay, hindi ito tatanggapin bilang ebidensya sa husgado. Pero pag ito ay presenta mo sa media, ito ay sinabi mo sa publiko, magkakaroon ka agad ng mga debate at mga konklusyon ng mga hindi masyadong uh, uh, mapagmatyag o kaya ito, itong uh, hindi nila masyadong naiintindihan yung proseso ng rule on evidence alinsunod sa ating rules of court. Kaya so kami natatakot sa mga ganitong klaseng operasyon, itong klaseng manipulasyon na ginagawa po ng palasyo na nagkakaroon na po ng uh, public uh, conditioning uh, tungkol po rito sa mga bintang ni Mister Bedol. Isa pang kinatatakutan namin, um, uh, Howie, uh, ano ang mga ano ang mga binigay nilang uh, pabor kay Mister Bedol?
Ano,
Hindi sa natatakot kami personally kung hindi natatakot kami sa rule of law at saka sa due process of law, yung justice system natin. Ang impormasyon na nakalap natin, maliban doon sa gagawin siyang state witness, uh, kung uh, magsasalita siya ng gustong marinig ng uh, palasyo, ay uh, yung kanyang parusa na anim na buwang pagkabilanggo dahil nga nasintensya siya ng COMELEC, ito'y ibababa na lamang siguro isang buwan o kaya uh, dalawang buwan, uh, kung ano man po yung uh, uh, gugustuhin ni Lintang Bedol, ito ibibigay ng pamahalaan sa kanya.
may plano ba kayong uh, magsampa ng reklamo laban sa mga pahayag ni Bedol?
Depende po sa magiging uh, uh, pahayag niya sa sinumpang salaysay. Uh, kaya nga po sa batas, sinasabi yan na meron, kung meron kang reklamo, sumpaan mo yung, yung reklamo sa isang written statement para yung uh, nirereklamo mo, makikita niya kung uh, uh, ano man ang kanyang magiging uh, hakbang din para matugunan itong mga nirereklamong ito, ay mayroon kaming pagbabasihan. Kaya yun nga ang lagi naming sinasabi na Uh, inuuna na ng palasyo na ipahayag kung ano yung uh, sasabihin ni Lintang Bedol, pero wala pong silang pinapakita nung mga nakaraang uh, mga araw at linggo kung ano at uh, asaan ito ang affidavit ni Mister Lintang Bedol. So makikita natin yan, Howie, sa darating na araw, at kung meron kaming nakitang uh, uh, matibay na basihan nitong mga kasinungalingan ni Mister Bedol, ay uh, uh, saka kami gagawa ng kaukulang hakbang.
Legal counsel po ng uh, two thousand four presidential candidate na si Fernando Poe Junior, si uh, kasalukuyang COMELEC chairman Sixto Brillantes, at sa magaganap na investigasyon, posible umano siyang mag-inhibit. Pero posible din umanong mag-corroborate siya sa pahayag sakaling kailanganin. Ano naman po ang masasabi ninyo tungkol dito?
Well, um, uh, yan ay personal na uh, decision na po yan ni uh, Chairman Brillantes. Kung alam naman po niya siguro kung ano ang marapat niyang gawin uh, bilang isang uh, mahusay na abogado, ano yung mga limitasyon uh, na pwedeng, uh, na, na hindi niya pwedeng uh, gawin uh, sa kasalukuyan dahil uh, siya nga po ay chairman na po ng Commission on Elections. So ipaubaya natin sa kanya kung ano man po yung kanyang uh, gagawin. At uh, sigurado na uh, magkakaroon ng investigasyon ito. Ang hinihinga, hinihingi po namin ay uh, kung ano mang uh, investigasyon ang gagawin ay dapat uh, gawin na walang bahid politika, na hindi katulad ng gusto ng Malacanang, ito imbestigahan ng Senado, imbestigahan ng Kongreso, so suportahan nila itong investigasyon na ito. Ang sabi namin ay panibagong political uh, circus na naman ito, panibagong telenovela na naman, sayang lamang ang resources ng gobyerno at ng uh, taong bayan. Uh, uh, ito gagamitin lamang po ng uh, mga politiko na maisulong yung kanilang personal na agenda. Marami sa kanila ay uh, nangangarap magsenador sa twenty thirteen, itong mga nasa House of Representatives, uh, at uh, yung mga iba naman na nakaupo dyan sa Senado ngayon ay karamihan sa kanila ay mga re-electionist. So magkakaroon sila ng leverage, political mileage, kung uh, matutuloy yung mga investigasyon pinaplano nila sa Senado at Kongreso.
Okay.
Maliwanag sa ating saligang batas at saka sa mga batas na umiiral, ang mga investigasyon ng patungkol sa election fraud, election irregularities, or election uh, offenses committed uh, in the last uh, elections, ang pwedeng mag-imbestiga po nito ay ang Commission on Election at saka ang Department of Justice. Uh, dahil doon, uh, pag nagkaroon ng investigasyon yan, ano man ang maging desisyon ng uh, ahensyang ito ay uh, hindi ka sumasang-ayon ay pwede kang dumulog sa mas mataas na hukuman.
Okay, uh, attorney.
Pwede mong question ito uh, sa, sa Supreme Court or sa, or sa Court of Appeals, or depende yan kung saan nila isasampa yung reklamo, pwede rin sa Sandiganbayan mo questionin yan. Pero Ang resolusyon or desisyon ng Kongreso at ng Senado na wala namang closure kung hindi ito ay laging sasabihin nila recommendatory in aid of legislation, wala po itong closure at uh, magkakaroon po ng uh, hindi lang bahid ng politika kung hindi mababalutan po ito ng politika.
Okay, Attorney Lambino, uh, huling katanungan na lang, sakaling maipatawag sa pagdinig tungkol sa umano'y election fraud, dadalo po ba si Representative Arroyo?
Kung ito po ay uh, sa mga ahensya na talaga pong itinatalaga ng ating saligang batas at ng mga batas na umiiral, ay uh, haharap po ang Pangulong Arroyo. Pero kung ito ay gaganapin sa isang political circus lamang, ang payo namin sa kanya, wag na niyang uh, uh, payagan pa na patuloy siyang i-persecute, patuloy siyang i-public humiliate, patuloy po siyang uh, ipahiya sa taong bayan ng mga politiko na wala po silang ninais kung hindi maisulong ang kanilang political agenda.
Okay, maraming salamat po, Attorney Lambino.